Yan mga guys, uh, magandang umaga sa inyo. Nandito ngayon si Papa Lon sa Luneta. Papunta tayo sa uh, Quiapo. Bibili muna ako ng power bank kasi wala akong power bank. Ayan, ang ganda ng view dito. Ito yung view sa Luneta Park. Ayan, napakaganda. Ngayon, uh, bago tayo pumunta doon sa Quiapo mga guys, uh, maglakad-lakad muna tayo dito para mapakita natin. Mainit kasi, ano, masarap sana mag uh, gala-gala dito dahil uh, malamig sa lilim ng mga kahoy. Kaya lang eh, pag lumabas ka naman napakainit. Ayan. So tayo gala-gala muna. Tapos uh, papunta tayo ng Quiapo at bibili tayo ng power bank. Ayan. Good, uh, good morning, good morning sa ating mga subscriber. Ayan. Andito ngayon si Papa Lon. Dito tayo sa Luneta Park, Manila. Ayan, ito yung rebulto ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan, ang ating bayani na nakatalikod na binaril noong unang panahon ng mga Kastila. Ayan. Kaya ito yung ating simbolo bilang Pilipino, kay Doctor Jose Rizal, ating bayani. Eh, sa mga hindi pala nakakalam nito guys, sa bahay ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal, ay pwede po kayo pumunta ng Calamba, Laguna. Tapos bumaba lang kayo doon sa uh, babaan ng mga bus dito sa malapit sa S M. Tapos sumakay kayo ng tricycle papuntang uh, Paplaya, sakyan nyo. Sabihin nyo lang doon sa uh, bahay ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Malapit lang yan no guys. Nasa twenty at sa pamasahe o fifty. Ayan. Sa mga hindi nakakalam. Maganda doon, maraming namamasyal din doon. Ayan ang paligid dito. Ayan mga guys. Malalaking puno ng uh, tawag dito. Uh, Nara, saka akasya. Ayan, akasya yung isa, ito Nara. Ayan, Nara to. Ayan, akasya. Akasya. Tapos dito naman ay mahogany naman sa kabila. Ayan. Akasya. Mga akasya. Ayan. Ang ganda yung may mga upuan dito ng mga adobe. Ayan. Labas tayo. Uh, tayo papunta doon sa tawag dito, Quiapo. Tayo bibili ng tawag dito yung power bank. Kasi hindi ako nakabili ng uh, stabilizer kasi wala na. Yung nagustuhan ko, may nakabili na.
Sa susunod na lang ako bibili. Ayan. Ang ganda oh. Ang ganda ng mga kapaligiran mga guys. Ano, di ba? Yung ating flag sa ating yung ating watawat na tinatawag flag. Ayan. Ang ganda tingnan, oh. Proud na proud tayo bilang Pilipino pag nakikita natin yung ating flag na malaki na tinataas. Ayan, oh. Ito lang kagandahan kasi pag ang isang lugar na mapuno, malamig kahit mainit dyan sa mga dito, mainit. Pero pag dito sa gilid, sa malilim, ay dama mo talaga yung lamig sa hangin. Yung kumbaga, para to sa uh, dahon sa mga kahoy, ayan. Hindi na tayo iikot ng kasi wala namang ganong mamamasyal. Okay guys, uh, samahan niyo ako. Tayo papunta doon sa Quiapo. Tayo bibili muna ng power bank. Ayan mga guys, ito naman yung uh, Quirino Grandstand na yan ang kabila. Ngayon uh, naglalakad lang tayo dito. Diyan tayo galing sa loob. Ayan ang South North Harbor. Ayan o. Tayo tatawid dyan mga guys, oh, kabila. Mga guys, uh, tatawid tayo. Ayan.
Kay Corazon ng Aquino, dating presidente natin. Tapos si Noynoy Aquino din yung kanyang asawa. Ayan. Magkatabi sila. Kaya mga guys, nandito tayo sa uh, ano, ano, Intramuros. Ayan, ang Intramuros mga guys. Ayan. So lang tayo sa gilid. Dumadaan. Sa lilim ng mga kahoy. Dami mga dahon ng mga nagbabagsakan, yung mga patay na dahon. Ayan. Sarap maglakad dito. Oh. Ayan oh. So, main campus ang uh, yan, ang ganda talaga yung pinaka main campus.
Yan yung National Museum dito guys sa Manila. Ito. Tapos ito yung main campus ng tawag dito yung Mapua. Ayan. Laki ng ano, National Museum. Ayan, lakad-lakad tayo dito. Init kasi, bilisan lang natin maglakad mga guys kasi napakainit. Open. Open na open. Sakit sa ulo. Sabi init. Diyan nanumpa yung ating presidente na si B B M. Yan yung City Hall. Kitang kita. Yan mga guys, bababa tayo. Ayan yung City Hall. Oh. Yan, bababa na tayo dito. Ayan, ito yung sa ilalim, napakaganda oh. Yan ang Intramuros. Ang ganda. Ayan mga guys, oh, nandito tayo sa harapan na oh. City Hall ng Maynila. Ayan. Eh, mga revoltos ng ating mga bayani oh. Ayan.
Sabi init mga guys. Ayan. Kaya malapit na tayo sa Quiapo mga guys. Ayan mga guys, oh, ang ganda ng view talaga. Ayan, ang Quiapo na kasi yan. Kabila. Ayan mga guys, uh, nandito na tayo, tatawid na tayo dyan para papunta doon sa Quiapo. Ito yung nasunog na post office. Ayan, mga puro halaman din dito. Ano pa ito? Ayan mga guys, tatawid tayo. Ayan mga guys. Tawid tayo, tawid, tawid. Ayan yung intram, ang post office. Mga nasunog dati. Guys, guys, dinadaanan natin, napakaganda. <clears throat> Pagtawid natin yan uh, sa tulay, yan na yung Quiapo. Sa ibibili ng power bank. Okay guys, samahan nyo ako. Dito na tayo. Patawid tayo sa tulay mga guys. Ayan. Ganda ng view. Kaya dito, nangangamoy na sang ihi. Dati malinis to. Noong panahon ni uh, tawag dito, ni Isko Moreno, yung mayor dito dati. Ngayon, mabaho na yung mga tulay. Gawa ng mga ihi.
Yan yung L R T. Tatagos yan dyan, ayan oh. Yan. Haba. Ayan mga guys. Ang ganda dito. Yan naman yung Makati naman yan yung kabila. Kitang-kita mo yung mga building na nagtataasan. Kaya mga guys, nandito tayo ngayon sa Quiapo, sa Quiapo Church. Tayo bibili tayo dyan sa mall, no? Bibili tayo dyan ng power bank. Tapos sabay uwi na. Ayan, ang ganda. Salamat po Lolo Kiko, Pope Francis. Ayan, yung ating yumao na papa. Yan yung Nazaret natin, Nazareno. Yan mga guys, aakyat muna ako dyan. Bibili muna ako ng power bank. Yan mga guys, ah, nagbumili ako ng ano, uh, power bank dito. Kaya lang, hindi ko alam kung ano pangalan dito. Let, ano? Letter B ang pangalan nila. Ayan, ayan, dito. Ito yung twenty amperes na binili ko muna. Halaga niya ay eight hundred. May warranty pa, isang linggo.
Uh, one week warranty namin.
Ayan. Ito yung mga nagtitinda sa kaya sa atin. Ayan. Bilhin natin to guys kasi kailangan ko kasi. Kasi yung bibilhin ko sana na stabilizer, naunahan kasi ako kaya sunod na lang. Ayan. Ito dito dito sa Quiapo ah, sa malapit sa sa simbahan. Okay guys, uh, salamat. Ito na nakabili tayo.
Subscribe mo na.
Dodong bro na, makikita ka niyan. Hello po. Magandang umaga po.
Hmm. Ayun mga guys, uh, tayo nakabili na ng power bank para sa ating cellphone. Ayan, ito yung paligid oh. Maganda. Dito ako bumili. Dito sa Super B. Yung kanilang uh, dyan din kasi yung nakaraan bumili sa katabi nila, kaya lang sarado. Eh maganda naman, di may warranty. Bumili tayo. Ayan. Sa mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Uh, hanggang dito na lang muna. Ingat pa, eh, ingat po kayo at God bless. Bye bye!